Minamahal. <laughs> Napapaisip ako kung kailan. Yahin na nga natin si kuya. <laughs> Dahan-dahan lang. Yan, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. <laughs> O, di ba? Kasya. Dahan-dahan lang, siyempre. Stuck up eh. Tampa tayo ng ulan. <laughs> Patay tayo dyan. Puta, umaambo na tuloy. Andiyan ka naman para sa akin at ay na, umaambo na. <laughs> Ayun o, <laughs> yung ulan. <laughs> Sinusubok talaga tayo ng kadiliman ah. <laughs> Hinahabol ako ng kadiliman eh. Masamang tao na raw siguro ako. Ayan o. <laughs> Madilim araw. Bahala ka sa buhay mo dyan. Sige, paulanin kita na malakas sa'yo, no? Kailangan ko makatawi dun sa kulay blue. <laughs> Hindi na nga ako naabutan dun sa may QC eh. Pagdating pa naman dito sa Manda, dito rin pala ako maabutan. Wala, ambon lang, ambon lang. Ambon lang yan, ambon lang yan. Kailangan lang natin makapunta sa kulay blue. Let's go! Di ka naman dating ganyan, nung una natin sinimulan. Ang mga pangarap salo-salo, damayan at ang mga biruan. Pagkatapos ay di ka na lang nawalan ng gana, di ka na nagpaparamdam, di ka na rin sa'kin sumasama. Nakakapanibago, ano ba ang dahilan mo? Para baliwalain ang mga alaala at pangako. Di na kita malapitan, di na kita maintindihan. Ano ba ang kasalanan ko, ba't ka nagkakaganyan? Di mo na ba didinig, di mo na papansin na manhid ang dibdib? Na parang ako pa ang siyang nagkamali, tapos galit pa ang siyang iyong ibinalik. Kapalit ng pang-unawa kong inihatid, kapatid, handa akong makinig sa nais mong ipadinig. Wala na, wala nang ambon. <laughs> Sinusubok ako ng ulan ha. Kala mo magkakapote ako? Never! Takasan mo muna yung buhos mo bago ako magkapote. Buhos mo! Sige! Ulan, buhos mo yan. Kaso kulay blue na doon. <laughs> Malapit ako sa kulay blue. Wala ka pala eh. Pabebe yung ulan mo eh. Ayun oh, kung umulan ka yun, hindi ako prepared oh. Nakasapatos pa ako. <laughs> Wala na doon, safe na tayo doon sa ulan kasi kulay blue na. Oh, tawirin lang natin. Malamang doon sa likod umuulan na eh, no? Ang dilim oh. <laughs> Ang dilim, di ba, sa likod?
Malamang umuulan na doon. Nawala na yung ambon eh. Aso, aso, aso! Aso! Ay, na, may ano, may kadiliman ulit. May kadiliman, may kadiliman sa unahan. Kadiliman sa unahan, may kadiliman sa unahan. Diyan, oh. Epas. Epas sa ulan, epas. Ayun, oh, clear. Very clear. Walang badyak. Epas na epas sa ulan. <laughs> Kulay blue, nakarating din sa likod ang dilim-dilim. Natin sa likod. Di ba? Dilim sa likod, di ba? <laughs>